Gusto nyo bang makita kung ano ang pagbabago ng GMA Cavite? Unti-unti na itong nauunlad. Marami na kayong makikita. Mga establishment na magaganda tulad ng Puregold, Star Mall at kung ano-ano pa. Marami na nag-improve sa General Mariano Alvarez Cavite. Maraming magaganda ang mga naitayo na sa bayan namin. General Mariano Alvarez Cavite, nag-improve na ito. May DB Mart, may Jollibee at McDonald's. Marami pang iba kayong makikita sa bayan ng General Mariano Alvarez Cavite. Ang pinakamalaking pamilihan ang DB Mart. Kikita nyo rin po dito ang lugar namin sa GMA Cavite. Yan po ang bagong nakatayo. Makikita nyo rin po ang aming terminal. Terminal ng General Mariano Alvarez Cavite. Maraming matutuklasan mga taong naninibago sa aming bayan dahil malaki na ang pinagbabago. Malaki na ang pagbabago ng aming General Mariano. Pagmasdan nyo lang panoodin, subaybayan itong aking video. Makikita nyo ang kagandahan ng General Mariano Alvarez Cavite. Yan na ang inyong simulan upang makita nyo na ang tunay na pagbabago. Ang tunay na pagbabago. Makikita nyo na ang tunay na pagbabago ng General Mariano Alvarez Cavite. Mula sa simula ang pagbabago. Maraming karagdagan na nakatayo dito.
Makikita nyo ang liwanag ng kalsada. Putol-putol na ang ibang punong nakabalandra. Maraming pagbabago, maraming magbabago pa. Panoodin nyo lang, subaybayan nyo lang itong video ko. Makikita nyo kung ano ang mga improvement dito sa amin. Ito ang Magra, ang munisipyo namin na muling magbabago. Maraming kaganapan ang bagong pagbabago. General Mariano Alvarez Cavite, lalo na ang Center Island na hawak ko. Alaga ko yan, Wedges to. Alaga ko ang Center Island. Maraming pagbabago ang makikita nyo sa General Mariano Alvarez Cavite. Maraming pagbabago, maraming pagbabago. Magbabago pa ang lahat ng ito. Pagmasdan nyo lang paggawa ko ng video. Subaybayan nyo lang ito. Makikita nyo ang mga nakaraan nyo. Kung ano na ba ang itsura ng General Mariano Alvarez Cavite. Maraming pagbabago, andyan ang GAP 3. Maraming pagbabago ang masasaksiyan nyo dito sa bayan ng GMA Cavite. Maraming pagbabago, maraming pagbabago, iyong ikatutuwa. Makikita nyo ang ganda ng lugar, kung ano ang pagbabago. Maraming pagbabago, maraming pagbabago. Maaaring magulat kayo, lalo na ang pathway na ito nadagdagan, karagdagan. Maraming pagbabago sa General Mariano, pati na rin ang simenteryo na dati ay nako, patong-patong magulo. Ngayon makikita nyo kung kagano'n nakaganda ito.
Maraming pagbabago, maraming pagbabago sa General Mariano Alvarez Cavite. Maraming pagbabago, maraming pagbabago, kaluwagan ng mga daanan sa lugar namin. Maluluwag na ang kalsada. Wala ka na gaanong makikitang mga punong nakabalandra. <clears throat> Kunting poste iyong makikitang nakaharang sa gitna ng kalsada, wala ka na rin makikita. Maraming pagbabago, lalo na dito sa LRT. Sobrang luwag ng kalsada na hindi na po makakaganapan ng pagtatrapik hanggang sa makarating tayo sa San Jose. Maraming pagbabago, <clears throat> maraming pagbabago, maraming pagbabago sa bayan ng General Mariano Alvarez Cavite. Ito po ang plaza ng San Jose, kung paano na ito'y muling gumanda dahil sa pagbabago, dahil sa pagbabago. Bayan ng General Mariano Alvarez Cavite. Makikita nyo, makikita nyo kung ano ang improve dito. Malaking, meron din tayong trial court. Trial court na hindi mapapantayan. Hindi na rin po tayo dadayo sa ibang lugar. Tayo na rin ang bago.